Magandang araw, mga kakwentuhan! Isa na namang kwento ang aking ibabahagi sa inyo ngayon. Kwentong siguradong magbibigay inspirasyon sa buhay at mapupulutan ng aral. Kwentong pinamagatang Mapanghusga. Kailangan ba talagang magdusa ng isang tao dahil lang sa kanyang itsura? Porke ba pangit ang isang tao ay may karapatan na ang iba na gawing miserable ang buhay nila? Sapat na bang dahilan ang pangit na mukha para mahusgahan at maliitin na ang buong pagkatao ng isang nilalang? Sa henerasyon ngayon ay mas importante sa mga kabataan ang itsura. May paniniwala kasi sila na kapag maganda o gwapo ka, gusto ka ng lahat. Mamahalin ka ng lahat ng tao. Tapos kapag pangit ka, walang magkakagusto sa iyo. Walang magmamahal sa iyo ng totoo. Kaya nga siguro nauso ang mga physical insecurities dahil sa paniniwalang iyon. Hindi sila nakukontento sa sarili nilang ganda. Hindi sila marunong magpasalamat sa taglay nilang unique na mukha. Sa totoo lang, ay lahat naman ng tao ay may kanya-kanyang angking karisma. Masyado lamang silang nagpapabulag sa opinyon ng iba. Iyon ang pumipigil sa kanila para tuluyang ma-appreciate ang pagiging kakaiba nila sa ibang nabubuhay.
Pangit naman na batang yan. Saan ba yan nagmana? Sa kapangitan? Abay, oo nga. Sa itsura niya ay mukha siyang tinubuan ng paa sa mukha. Nakakatakot siyang titigan. Para siyang aswang sa itsura niya.
Ilan lamang iyan sa mga panlalait na naririnig ni Betty sa tuwing lumalabas siya ng kanilang tahanan upang bumili sa tindahan. Hindi na lamang niya pinapansin ang mga ito at nagpapanggap na walang naririnig para makaiwas. Bukod sa mga marites sa kanto ay pati mga kaklase ng bata ang kumukutya sa kanyang itsura.
Hinahayaan na lamang niya ang mga ito dahil alam niyang wala siyang laban sa mga kapitbahay. Lahat ng kumukutya sa pangit niyang mukha ay wala siyang pinatulan ni isa. Dahil tanggap niya na kahit anong paliwanag ang gawin niya ay papaniwalaan ng mga ito ang gusto nilang paniwalaan. Explaining your side is just a waste of time. Ika nga ng iilan. Ngunit kahit anong iwas ang gawin ni Betty ay ayaw siyang lubayan ng mga taong unti-unting sumisira sa kanyang pagkatao at especially sa kanyang mental health. Palabas na sana ng paaralan noon ang kawawang bata nang patirin ng isa sa mga bully niyang classmate ang kanyang paa. Sabi ng mama ko, salot daw mang kagaya mo kasi pangit ka. Napayuko na lamang si Betty dahil sa kanyang narinig. Kung ano-ano pa ang masasakit na salita ang narinig niya sa mga bully na bata bago tuluyang dumating ang mga guro sa kanilang paaralan para saklolohan siya. Noong araw na iyon ay hindi na napigilan pa ni Betty na maiyak ng mag-isa sa kanyang kwarto. Kasabay ng pagbagsak ng kanyang mga luha pababa sa kanyang matambok na pisngi ay ang pagtakbo ng isang tanong sa kanyang isipan buong magdamag. Kung hindi naging ganito ang mukha ko, tatanggapin na kaya nila ako? Isang araw, ang katabing bahay nila Betty ay may nakabili na. Binibenta na kasi ng may-ari ang bahay at lupa dahil lilipat na raw ito sa Maynila at doon natitira. Palabas na sana noon si Betty para sana bumili sa pinakamalapit na tindahan sa kanilang bahay. Subalit natigil siya nang may isang maliit na boses ang tumawag sa kanyang pangalan. Betty? Sandaling natigilan si Betty mula sa pagsasara ng kanilang gate. Saka kunot ang noo na napalingon sa boses na tumawag sa kanyang pangalan. Betty, ikaw nga! Bakas ang galak sa boses ng bagong salta na batang babae. Nanlaki naman ang mga mata ni Betty nang bigla itong tumakbo papalapit sa kanyang kinatatayuan. Wala sa sariling napaatras siya nang humakbang matapos tuluyan itong makalapit sa kanya.
Teka, sino ka ba? Nauutal pang tanong ni Betty sa batang ngayon niya lang nakita ang mukha. Ako to, si Belle. Hindi mo na ba ako maaalala? Kunot ang noo naman na pansamantalang napaisip si Betty. Makaraan lamang ang ilang segundo ay biglang nanlaki ang kanyang mga mata pagkatapos makaalala. Sorry, hindi kita agad namukhaan. Kaagad labing paumanhin pa ni Betty sa dating kaibigan. Okay lang. Ano ka ba? Para ka namang others? Tawa bigla ni Belle. Natawa naman si Betty kalaunan. Paano ka pala napadpad dito sa lugar namin? Di ba sa Maynila ka na nakatira? Bakas ang kuryosidad sa tono ng pananalita ni Betty. Isang ngiti naman ang umukit sa labi ni Belle, saka itinuro ang katabing bahay nila Betty. Binili ni Mama ang bahay na yon, kaya dito na kami titira simula ngayon. Dito na rin ako mag-aaral. Buti na lang talaga dahil dito na pala kayo nakatira. May makakasama na ako sa school. Imbes na mapangiti dahil sa magandang balita ay lihim na nangamba si Betty para sa kaibigan. Hindi niya nais na malaman nito ang naging buhay niya dahil lang sa nangyari sa kanyang mukha. Hindi ka ba masaya? Pansin bigla ni Belle na nakasimangot na mukha ng kaibigan. Tanging iling na lamang ang naisagot ni Betty bago pilit na napangiti. Tara sa loob ng bahay namin. Siguradong matutuwa si nanay sa pagdating mo. Matapos marahang hinila ni Betty ang kamay ni Belle ay pumasok na sila sa kanilang tahanan. Sa kabilang banda, abala ang mama ni Belle sa pag-aasikaso ng mga requirements ng anak para maipasok ito sa isang paaralan. Makalipas lamang ang ilang araw ay pwede na ring pumasok si Belle. Kasalukuyan siyang nasa second grade sa elementary, kagaya ni Betty. Okay class, may bago kayong classmate. Maging mabait dapat kayo sa kanya ha. Malambing ang boses na biglang pagkuha ng kanilang guro sa kanilang atensyon. Isang senyas ang ginawa ng guro bago tuluyang pumasok sa classroom si Belle. Hindi nag-iisa ang batang babae. Kasama nito ang ina na umaalalay sa kanyang tabi.
Introduce yourself na, baby. Malambing na pag-uudyok pa ng kanyang guro. Napalibot naman ang paningin ni Belle sa classroom at tila ba may hinahanap ang kanyang mga mata na kung sinong kanyang kilala. Noong oras na magtama ang mga tingin nila ni Betty ay isang ngiti ang umukit sa labi ng bata. Ako po si Belle Pangilinan. Nilingon niya ang ina at tinanguan naman siya ng ginang. Sana po iturong niyo akong kaibigan. Napapalakpak ang kanilang guro na sinundan ng maingay na pagpapalakpak ng mga bata. Sige, Bel iha, hanap ka na lang ng pwesto na gusto mong upuan. Akay-akay ang maliit na backpack sa likod, naglakad si Belle patungo sa kinauupuan ni Betty. Naging sanhi iyon upang magbulungan ang mga bata. Betty, tabi tayo. Nakangiting anas ni Belle sa kaibigan. Ngunit imbis na matuwa ay napayuko na lamang si Betty dahil sa atensyon na pupunta sa kanilang dalawa. Hindi pwede. Sa iba ka na lang umupo, Belle. Mahina ang boses na pagtataboy niya nito. Gustuhin man niyang makatabi ito, subalit makadamay lamang ito sa pagiging miserable ng buhay niya sa paaralan. Unti-unting nawala ang ngiti sa labi ni Belle dahil sa kanyang narinig. Mahina man ang boses ng kaibigan pero sa kadahilanang malapit siya rito kaya narinig niya ang sinabi nito. Bakit naman? Hindi ko ba pwedeng makatabi ang kaibigan ko? Napakunot na ang noo ni Belle. Hindi niya maintindihan kung bakit ba siya nito itinataboy palayo. Maayos naman sila noong huli silang magkita. Kaya naguguluhan siya sa inaasta nito ngayon. Basta, di mo ko pwedeng tabihan. Napakagat na lamang sa ibabang labi si Betty dahil sa kanyang pinaggagawa. Bakit ba kasi? Anong dahilan? Naiinis na tapon ng tanong ni Belle. Hoy pangit! Ang kapal naman ng mukha mo na ipagtabuyan ng bago nating classmate. Biglang sabat ng isang batang lalaki na classmate rin nila. Belle, dito ka na lang sa tabi namin. May bakante pa naman dito. Huwag mo nang ipagpilitan na tumabi dyan sa pangit na yan. Baka mahawa ka pa sa kapangitan yan.
Napayuko na lamang si Betty dahil sa tawanan ng kaniyang mga classmate. Wala ang teacher nila kaya malaya ang mga ito na kutyain ang kanyang pagkatao. Wala sa sariling napakuyom ang magkabilang kamao ni Belle dahil sa kanyang nasasaksihan. Hindi niya inaasahan na ganito pala ang nararanasan ng kanyang kaibigan sa tuwing pumapasok ito sa eskwelahan. Imbes na manood lang sa nangyari ay padabog na inilapag ni Belle ang sariling bag sa katabing upuan ni Betty. Tagumpay naman siya na kumuha ang atensyon ng mga ito na napatigil dahil sa kanyang ginawa. Anong sabi mo? Pangit? Sarkastikong napatawa si Belle. Ang lakas naman ng loob mo. Si Betty pa talaga sinabihan mo ng ganun ah. Ano bang sinasabi mo? Tanging nasagot ng lalaki. Sa ikalawang pagkakataon ay napuno ng sarkastikong tawa si Belle ang bawat sulok ng kanilang silid-aralan. Of all people, <laughs> bakit si Betty pang nakakaranas ng ganito? Bakit? Hindi na lang kayo. Napakabait ni Betty. Pero kung kutyain niyo siya, parang di siya tao. Biglang napatayo si Betty para yakapin ang kaibigan na humahagulgul na sa kanyang tabi habang tahimik lamang ang lahat. Betty doesn't deserve this kind of treatment. Ang kapal naman ng mukha niyo na laitin siya habang wala naman kayong alam sa totoong nangyari. Ang tila ba nag-aapoy na mga mata ni Belle ay nakatuon lang sa mga classmate nilang nakayuko na ngayon. Tama na, Belle. Ayos lang ako. Pagpapatahan ni Betty sa kaibigan. Hindi! Alam kong hindi ka kailanman naging okay simula nung araw na yun. Alam ko na sa tuwing may nakakakita sa'yo na ibang tao, pinipilit mo na lang maging malakas. Pero kapag mag-isa ka na at walang ibang nakakakita sa'yo, roon mo lang inalalabas yung luha na hindi mo kayang ipakita sa iba. Alam ko na araw-araw, naiisip mo na sumuko na lang kasi sobrang sakit na. Dahil sa narinig ay kusa na lamang tumulo ang mga luha na palagi niyang pinipigilan para hindi makita ng mga tao na mahina siya. Sorry, Betty. Kasalanan ko kung bakit naging ganyan ang mukha mo. Kung hindi ko lang sana sinabi sa'yo na ligtas mo ang aso ko sa sunog na yon, hindi magiging miserable ang buhay mo ngayon. Hindi sana masusunog ang mukha mo.
Noong biglang dumating sa eksena ang kanilang guro ay walang pagdadalawang isip na isinumbong ni Belle ang mga kabaluktutan na ginawa ng mga bata kay Betty. Matapos mag-guidance office ang mga bata ay isa-isa ang mga ito na lumapit kay Betty at humingi ng tawad. Nagtagumpay naman si Belle dahil wala nang kumukutya sa kanyang kaibigan. Nagsimula na rin ang iba sa mga ito na kaibiganin si Betty. Noong una ay hindi naging komportable ang kawawang bata sa paglapit na ginagawa ng ilan sa kanyang mga kaklase para maging kaibigan siya. Sino nga ba naman ang tao na gugustuhin na maging kaibigan ang mga taong sumira sa kanila noon? Ngunit dahil likas na sa puso ni Betty ang kabaitan kaya nagsimula siyang tanggapin at patawarin ang mga ito. Hindi rin naman nagtagal ay naging kaibigan niya ang ilan sa kanyang mga classmate. Sa kanilang barangay naman, palagi nang kasama ni Betty ang kaibigan sa tuwing bumibili siya sa tindahan. Sa tuwing may kumukutya sa itsura ni Betty, ay agad na inaaway ni Belle at sinasabi ang totoong nangyari sa mukha nito. At dahil maraming marites sa barangay nila kaya parang kidlat din na mabilis kumalat ang bagong balita sa buong lugar. Ang tanging tumatak sa kanilang isipan ay napakabuti ng kalooban ni Betty dahil sa nagawa nito. Simula noong araw na iyon ay naging tanging awa na ang nararamdaman ng mga dating kumukutya kay Betty sa tuwing nakikita nila ang kawawang batang babae. Pero minsan ay may makikitid pa rin ang mga utak na palihim na kinukutya ang itsura ni Betty. Gaya ng dati niyang ginagawa ay binabalewala at pinagkikibit-balikat na lamang niya iyon dahil hindi naman nila alam kung ano ba talaga ang totoong nangyari sa kanyang mukha. Tunay nga ang kasabihan na don't judge a book by its cover. Minsan kasi nakakalimutan na natin na lahat ng bagay ay may dahilan, na hindi lang iyon nangyari dahil ginusto lang ng isang tao. Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.